Hello JVFs and welcome back on my channel. Kamusta naman tayong lahat dyan? I do hope na nasa mabuti tayong kalagayan. And for today's vlog ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga intriga or ilan sa mga katanungan na gusto ninyong malaman. Ano nga ba yung mga nagpairita sa kanya or yung mga tipong intriga na iinis din ang ating idolo. At ang mga ito ay direkta kong ikukwento or babasahin ko sa inyo ang mga sagot ni Julie na mismo nanggaling sa kanya in some of her exclusive interviews na lumabas sa mga magazines noong araw. And for those people who don't know, si Julie ay kilala bilang mabait pero ito ay prangka. Pag meron siyang hindi gusto or hindi nagustuhan, ay kaagad niya itong sinasabi. Ang kadalasan pang sinasabi ni Julie ay hindi nga siya plastic. Kapag talagang hindi niya gusto ang isang bagay o ang isang tao, ito ay mapapansin mo sa kanya or mararamdaman mo at ipapakita niya sa iyo. At ang dahil dito, ang ilan sa mga reporters ay nagsasabing dahil ito daw ay may pagkasuplada, mataray, at kung ano-ano pang mga negative comments na wala naman talagang katotohanan. At sa mga hindi nakakaalam, si Julie ay ang tipo ng artistang hindi mahilig sumakay sa mga gimmicks or mga publicities. Kung kaya't hindi siya talaga hot items ng mga magazines para lang mapag-usapan ito, na malayo naman sa ibang artista ay handang sumakay sa mga gimmicks and other negative publicities para lamang sumikap or ma-build up sila. But not Julie, she'd rather to stay quiet at pag-usapan lamang ang mga magagandang aspeto at totoong pangyayari sa kanyang buhay bilang isang artista. Kaya't huwag na nating patagalin pa. Kwentuhan tayo tungkol kay Julie. In an exclusive interview by Miss Emmy S. Vivar, Julie Vega clarifies the hottest issues about her. An interview took place in 1983. Ah, Julie, siguro naman hindi kaila sa'yo na marami ang nagsasabi na ikaw daw ay masyadong isnabera at may pagkasuplada. Ano ang masasabi mo dito? And Julie answered, "Wala akong magagawa kung iyon ang palagay nila sa akin. Everybody naman is entitled to his own opinion. And kung iyon ang iniisip nila sa akin, bahala na sila. But the truth is, hindi naman totoo yun. Ang totoo niyan ay aaminin ko na kung minsan ay talagang moody ako at may sumpong. At kung minsan wala ako sa mood magsalita. Pero siguro, it could be attributed to my two zodiac signs, Gemini and Taurus. I was born on May 21 at ito'y nasa pagitan ng Gemini at Taurus.
Sino ba naman ang hindi sinusumpong paminsan-minsan? Lalo na kung katulad kong halos wala ng ka-time-time. Madalas pagod ako at inaantok, kaya mas gusto ko ang matulog at magpahinga. Eh kung makita nilang ganoon ako, sasabihin nila suplada ako at snobbish. Kung minsan tuloy, gusto ko nang tumigil sa pag-aartista. Mahirap kasi, ngayon nga lamang, bago kayo dumating, sabi ko, ayoko na talaga, naiirita na ako sa mga intriga. Ayon naman kay Mrs. Perla Postigo, hindi raw suplada ang kanyang anak. Natural daw yon ng kanyang anak. May pagkakonserbatibo kasi si Julie. Noong paslit pa ay hindi ito gaanong nai-expose sa labas ng bahay. Ang mga kalaro nito ay ang mga kapatid niyang puro lalaki. Maging ang mga kapatid niya, nakasanayan na pala ang ugali ni Julie na hindi palakibo. Tahimik na bata, pero kapag daw kinausap na si Julie at naging kaibigan na, wala na raw itong tigil na kakasalita. May kadaldalan din si Julie kung kilala na niya ang kanyang kausap. Iilan lang naman ang mga kakilala niya na movie reporters, kaya kung sino lang ang kilala niya at ka-vibes, iyon ang kinakausap. Misunderstood lang ang anak ko na suplada, kasi nga wala itong kibo. Bitter ka nga ba sa mga movie reporter? Hindi, kasi kung ganoon ako, di wala na sanang masyado nag-i-interview sa akin. Suplada ako pag nakita mo, pero just try to talk to me at makikilala nila kung ano ako. Siyempre, pag hindi ko naman kilala ang isang tao, hindi mo siya kikibuin o ngingitian. Baka kung anong isipin nila tungkol sa akin. Dagdag pa ng reporter, nang humarap sa akin si Julie Vega, noon namin napansin na ang biggest asset niya ay ang kanyang mga mata. Very soulful. Iyon ang mga matang kahit na hindi mo makitang tumutulo ang luha, para mo na rin nakitang umiiyak. Sagot ni Julie, diyan na nga sa intrigang yan ako iritang-irita. Nang mabasa ko sa isang magazine noong isang araw, sirang-sira ang araw ko. Bakit ako ang aakusahan nila ng ganon? Look naman, nag-start ang intrigang yan nang may dumating na press people sa set ng Isang Bala Ka Lang. May isang reporter na nagtanong kay Tito Ronnie, bakit daw ako ngayon ang kinuha niya at hindi si Janice? Na sinagot naman ni Tito Ronnie, na kasi raw noong isang pelikula nilang manager si Commander, si Janice ang kinuha niya. Kaya't ngayon ako naman. Just for that conversation, isinulat agad ng publicist ni Janice na bakit daw ako kailangan mag-ride on sa publicity ni Janice. Eh hindi naman ako ang nagtanong ng question na yon. Kasalanan ko bang isinangkot ng ibang reporters ang pangalan ko kay Janice? Kami ni Janice, magkaibigan naman kami. Sa ginawa nilang ganyan, one of these days, baka magkaroon na rin kami ng gap. Bakit naman sila ganon? Kahit na ba kami mga public property? Eh kung sa kanila kaya namin gawin ang ganyan, hindi kaya rin sila magagalit?
Yan pang isa na nanggigigil ako. Ako na nga itong inaapi nila. Ako pa ang sasabihin nila na nagpapastar. Ang hirap sa kanila. Ako lang ang nakikita nila. Bakit kapag iba ang nalilate, wala silang sinasabi? I have made 19 movies at kahit minsan wala pang producer ang nakapagsabi na nambitin ako at hindi sumipot sa set. Nalilate ako, oo, pero dumarating ako at ang pinaka-late ko ay isang oras. Nag-start yung balitang yan nang mag-shooting kami sa resort sa Laguna. Akala ko kasi hindi pa ako take. Kaya't nagstay muna ako sa van. Natulog ako. Sabi kasi nila hindi pa naman ako masasalang. Tapos yun pala, take na ako. Eh malay ko, hindi naman nila sinabi kaagad. Nag-makeup pa ako at nagbihis kaya't natagalan. Tapos ayun nga, may lumabas na ngang nagpapastar raw ako. Eh bakit kapag iba ang nalilate, hindi nila sinasabihan ng ganon? Yun ngang billing ko, kung hindi kami kumibo, eh di aapihin na nila ng husto. Imagine, ano na lang ang sasabihin ni Direk Larry Santiago na ipinantay at inihilera ang pangalan ko kay Nora Aunor noon. Tapos ngayon, papayag akong paapi sa billing? Eto sa totoo lang, hindi talaga ako nag-i-enjoy sa pagsushooting ng pelikulang yan. At never na naging at home ako sa kanila. Mas enjoy ako sa shooting ni Tito Ronnie sa Isang Bala Ka Lang. Pag dumarating nga ako doon, malayo pa lang ako, sumisigaw na ako sa tuwa. Pero sa set ng To Mama With Love, keep quiet ang beauty ko. Paano tuwing darating ako roon, lahat sila nakangiti sa akin. Hello! Batian nila ng nakangiti. Pero wag ka, pagtalikod ko kung ano ang sasabihin. Hindi naman totoong natutuwa. Plastikan kasi ng plastikan. Kung galit sila sa akin, bakit hindi nila ako simangutan pagdating ko? Sino kaya ang tinutukoy ni Julie? Si Janice kaya o si Snooky? Mas gusto ko pa yon, ani Julie. And the reporter asked, "Eh teka, nag-isnaban daw kayo ni Snooky sa press con ng To Mama With Love?" No, kasi ganito yon. Nauna kaming dumating. Naokupahan namin yung kalahati ng isang buong mesa. Tapos maya-maya dumating si Snooky, marami rin siyang kasama. Eh syempre, hindi na sila kakasya sa table namin. Kaya't sa ibang mesa sila naupo. Kaya akala ng ibang press na naroon ay nag-iisnaban kami. The reporter said, "Ibig mong sabihin, nagbabatian talaga kayo ni Snooky at hindi totoong nag-iisnaban kayo dahil kay Albert?" Julie replied, "Hindi naman talaga kami masyadong close ni Snooky at talaga namang kahit hindi pa nachichismis ang tungkol sa amin ni Albert, hindi naman talaga kami masyadong close. Pero sa palagay ko, naniniwala nga si Snooky na talagang kami ngayon ni Albert dahil napi-feel ko na mabigat ang loob niya sa akin ngayon."
Hindi totoo yon, ni hindi nga siya nanliligaw sa akin. Noong one time nga, biniro niya ako. Sabi niya, tutal daw nachichismis na rin lang, buti pa raw kaya na totohanin na namin. Sabi ko sa kanya, gusto mo to? At nakaakma sa kanya ang suntok ko. Ibig kong sabihin, hindi siya lulusot sa akin. Eh bakit nachichismis kayong dalawa? Hindi ba't kasabihang if there's a smoke, there's fire? Hindi kasi ganito yon. Ang alam kong nililigawan niya ngayon ay si ANNALISA, na anak ni Amalia Fuentes. Eh ANNALISA kasi ang pangalan noon. Kaya't akala nung mga nakakarinig ako ang ibig sabihin dahil sa TV show kong ANNALISA. Naku dehin sa ko pwede kay Albert, magagalit ang aking boyfriend. Sino ba ang boyfriend mo? Si Christopher Reeve. Crush ko yun eh. Hehe. Sa lahat ng mga isyu ngayon sa iyo, alin ang higit na apektado ka? Yung sa amin ni Janice? Kasi nakakapika, magkaibigan kasi kami. At dahil sa mga ganyang intriga, nagkakaroon kami ng gap. Mabait naman si Janice at madalas ngang naawa ako sa kanya. Yung mga lihim naming tapatan na dalawa, yung mga problema niya, sinasabi niya sa akin noong unang mag-on sila ni Gabby, sa akin niya yon unang sinabi. Would you believe noon, crush ko si Gabby at alam yun ni Janice. Nang magkita nga kami ni Grace, kaibigan namin na anak ni Susan Roces at Tito Ronnie. Sabi sa akin ni Grace, walang hiyang Janice yan, inunahan tayo kay Gabby at tawanan na nga kami. Kaya ako naapektuhan ng ganito kasi magkaibigan kami ni Janice eh. Yun namang tungkol kay Snooky at Albert, hindi naman totoo yon kaya hindi ako naapektuhan. Sa takbo ng pag-uusap namin noong gabing yon, malinaw na very open si Julie at prangka. Walang kiyeme at walang pakialam. Nagsalita talaga ng katotohanan. Eh nakita naman namin na she's a very sincere person at hindi mahilig sa gimmick. Kung anong totoo, yon ang sasabihin niya. At kumbinsido kami na siya ay misunderstood lang ng iba, especially ng movie reporters na hindi pa niya gaanong kakilala. Ayon kay Miss Emmy Vivar. Did you know that the breakup of Albert Martinez and Snooky in the early 80s was blamed to Julie Vega? At ito ay isang intriga na talagang iritang-irita si Julie. Nagsimula ang lahat nang pumasok si Albert sa show na ANNALISA. And syempre, bilang magkasama ay hindi naman maiiwasan talaga na magkaroon silang dalawa ng rapport at maging close sila. In an interview ay sinabi ni Julie na I don't have to do anything with their breakup. Malinis ang konsensya ko at wala akong kinalaman sa mga problema nila. At may mga tao naman talaga sa showbiz na magkalat ng mga kwentong hindi naman talaga totoo. Andyan na nakikita daw si Julie and Albert na very sweet, na minsan ay nakakandong si Julie kay Albert at ang pinakamatindi pa ay nakikita daw na naghahalikan ang dalawa sa isang sulok ng studio while off-cam sa taping. Dagdag pa ni Julie, I must admit that Albert and I became very close because we were in one show and I don't see anything wrong with it.
Pero sa maniwala kayo sa hindi, ay talagang magkaibigan lang ang turingan namin at parang barkada. And we agree, di ba? And there you go, ladies and gentlemen. I do hope na nagustuhan ninyo at simple nating kwentuhan. And syempre, as always, I would like to thank you all for always being there, for always supporting me on my channel. And please, kung kayo ay napadaan lang, don't forget to hit the subscribe button and please do hit the like button as well. This has been Dennis Lester. Maraming salamat and see you again on my next vlog. Always take care and God bless everyone. Kwentuhan tayo tungkol kay Julie 2021. Bye!